Dahil ber month nga pala ngayon, ito inilabas ko na nga pala itong Christmas tree ko at uh, ikakabit ko at tatayo ko na nga pala ito at pinagtulungan na nga namin ni nanay at aking mga anak. Nilabas ko na nga rin pala itong mga pandisenyo at uh, pang uh, lalagay natin mga bilog dito sa Christmas tree. At ito mga anak ko na ko nakigulo sa amin at hindi tuloy kami makagawa ni nanay ng maayos. Ito syempre habang inaayos nga namin yung mga bilog, ito eh, sinasalansan ko ng uh, alternate na para ma-balance natin para lahat magkaroon at uh, malagyan natin. At ito eh, naitayo ko na nga yung ating Christmas tree. Napakaganda. At meron nga pala akong ilaw, muntik ko pa makalimutan. At uh, naalala ko nga pala may pasok nga pala yung anak ko. Okay, kaya nagluto na nga muna pala ako ng ulam at uh, babaunin niya. Ito, naisip namin magprito na lang kami ng bangus. Nalagyan ko na lang ng sibuyas at kamatis sa loob. Ito medyo mabilisan luto lang guys kasi nagmamadali na ako. Nilagyan ko na nga rin pala ng konting sangkap, toyo at saka konting magic sarap at konting paminta. At uh, ito yung ipalalaman natin doon sa bangus. Ayan, okay. Hiniwa ko na nga rin pala yung bangus. Ayan. Niready ko na yan bago ko nilagay sa rep at malinis na nga rin pala. At nilagyan na rin pala natin ng magic sarap sa labas. Sa ganun at para syempre yung lasa niya masarap syempre, di ba? Ah, ito, kaya inilagay ko na nga pala yung mga sangkap na hiniwa natin at lalagay na nga pala natin sa bangus. Konti nga lang nga lang pala yung palaman na nilagay natin para hindi masyadong kumatas. At ito, inoperahan ko na nga pala yung bangus natin dito. Kailangan natin tayiin syempre para kapag ka pinirito natin hindi lalabas yung mga kamatis at sibuyas. Ito, medyo mainit na yung kawali natin kaya nilatag na natin to at sinalang na natin. Mga fifteen to twenty-five minutes lang guys, luto na yung kabila nito. At uh, ito, tignan nyo kung paano ako magluto ng bangus, kung uh, paanong pamamaraan no, ginagawa ko. So hindi na nga pala ako nagtanggal ng kaliskis dyan para ang technique kasi natin dyan, kapag may kaliskis hindi masyado matalamsik. Pero syempre kahit na may kaliskis pa rin, tumatalsik pa rin siya guys. Gawa nung nilagyan natin kasi siya ng palaman dun sa loob. At eto, luto na nga yung ating fried bangus. Matatakpan na nga muna natin. At nakapagsaing na nga rin pala ako habang nagluluto pala ako ng prito, no, ito. So at uh, ito, pawis na pawis tayo rito dahil sobrang init talaga, ganun talaga. Syempre wala namang ibang magluluto kundi ako lang. At dumating na nga pala tong bunso ko, galing sila sa school ng kanyang mama, hinatid yung kanyang panganay at nagtatanong nga pala siya kung luto na raw ba yung ulam. At nagugutom na raw sila at para makakain na nga pala sila. At itong anak ko na si Ate Ching Ching, chill na chill lang, kumakaway pa. Kaya ito, naisip namin ni Missus na kain na nga pala kami dahil kasi gutom na nga yung bata dahil anong oras na. Nilagay ko na nga rin pala yung sili dun sa sausawan. At tara, samahan nyo kami. Tara guys, kain tayo. Let's go!